Nakataas sa blue alert status ang Cagayan Valley Regional Disaster Risk Reduction Management Council bilang paghahanda sa Tropical Depression Crising. Pinababantayan na ang mga ilog na posibleng umapaw kapag lumakas ang ulan. Gayun din ang mababang lugar at yung landslide-prone areas. Inalerto na rin ang mga residente sa posibleng paglikas. Sa Sorsogon naman, nag-abiso na rin ang Provincial Risk Reduction and Management Office sa posibleng epekto ng Bagyong Crising. Pinamomonitor na ang mga lugar na posibleng makaranas ng pagbaha at maging landslide.
Inulan ng malakas ang ilang bahagi ng Cebu kahapon dahil sa hanging habagat. Nagdulot po yan ng baha sa iba't ibang lugar doon. Narito ang unang balita.
Rumaragasa ang tubig sa pababang bahaging yan ng kalsada sa Cebu City kahapon. Ayon kay News Cooper Daisy Saliot Manyalag, dahil yan sa walang tigil na ulan sa lungsod. Marami ang stranded dahil sa baha. Ang isang motorcycle rider, itinulak na lang sa kalsada ang kanyang motor. Makikita rin sa mas mataas na bahagi ng kalsada ang mga motor na doon muna ipinarada. Sa kuha namang ito sa isa pang kalsada, kasabay ng agos ng baha ang mga basura hanggang dibdib naman ang tubig sa barangay Basak Pardo. Binaha rin ng Talisay City sa Cebu. Pinasok pa ng tubig ang ilang bahay at establishmento roon. Mabagal naman ang daloy ng trapiko sa Mandaue, Cebu dahil din sa baha. Ang ilang residente tulad ni Hughes Cooper Hill Antecristo, sumilong na lang muna habang hinihintay ang pagtila ng ulan. Dahil sa baha, nag-abiso ang City Command Center sa mga motorista kaugnay sa mga kalsadang hindi muna nadaraanan. Malakas din ang ulan sa Lapu-Lapu, Cebu na nagdulot din ng baha sa ilang kalsada. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagdulot ng malakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Cebu. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Muling lumapit ang ilang barko ng China at nag-radio challenge pa sa mga barko ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard kahapon. Ayon sa Philippine Navy, lumapit ng hanggang three to four nautical miles ang mga Chinese warships sa B R P Malvar. Mas dinikitan ang mga barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra at B R P Suluan. Nangyari ito bago sinimulan ang military exercises ng Pilipinas at Amerika sa dagat na sakop ng Zambales. Isinagawa ang Division Tactics Exercise ng Pilipinas at Amerika kung saan iba't ibang formation sa paglalayag ang ginawa ng mga barko. Sa lahat ng maneuvers, nasa gitna ng formation ang dalawang Parola-class vessel ng P C G. Ang pagsasanay ay bilang paghahanda raw sa mga misyon kung saan kinakailangang samahan ang Coast Guard ng mga barkong pandigma.
Yung uh, activity natin with the Philippine Coast Guard is very important because uh, every time na mag-operate ang uh, Coast Guard natin, uh, we always support yung uh, law enforcement activities ng Coast Guard. So we are here to show that the coordination and interoperability with the Philippine Navy and Philippine Coast Guard to include yung uh, partner nations natin is uh, enhanced and improved.
Naniniwala ang isang senador na may kapangyarihan ng Senate Impeachment Court na i-dismiss ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Depende kung may magpetisyon at sila ay makumbinsi. Kung tuloy man, posibleng sa August four pa simulan raw ang paglilitis. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Kahit magbubukas na ang Kongreso sa July twenty-eight, posibleng magpalipas pa ng isang linggo o sa August four bago masimulan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan kay Senator Judge Joel Villanueva.
Once uh, we were able to organize ourselves, naayos na yung uh, leadership, um, probably yung mga committees, maka-elect ka na rin ng mga chairperson. At least uh, give it two days, uh, session days, maka-take ng oath yung mga bagong uh, senator judges.
Kinontra rin ni Villanueva ang giit ng House Prosecution Panel na no choice ang Senado kundi maglitis at magdesisyon sa trial. Pwede anya nilang i-dismiss ang complaint depende sa kung may humiling at makumbinsi sila.
How would I vote? It depends on, on, on what I have heard already. It depends on what I have uh, uh, gotten uh, as a as a senator judge. Kasi kung hindi pa ako ready mag mag mag-decide, then I will vote against it.
Inihain na ng Senado ang tugon nito sa utos ng Korte Suprema na bigyan ito ng dagdag na impormasyon at dokumento para makapagdesisyon kung pagbibigyan ng hiling na ipatigil ang impeachment. Ayon sa tagapagsalita ng impeachment court, ang posisyon na ipinaabot ng Senado ay hindi ito magbibigay ng mga hinihinging impormasyon dahil Kamara ang nakakaalam ng mga ito. Sabi ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel, magsusumite ito ng sagot bago matapos ang sampung araw na deadline. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno na inaasahang magiging bahagi ng House Prosecution Panel.
Kailangan mabalanse natin yung kapangyarihan ng Supreme Court. Nakalagay kasi sa konstitusyon natin, pagka mag-convene ang ating Senate bilang impeachment court, sila lang ang may kapangyarihan.
Idiniin din ng mga kongresista ang S W S survey kung saan sixty-six percent ng respondents ay nagsabing dapat sagutin ni Vice President Duterte ang mga alegasyon sa kanya.
Yung sixty-six percent Na figure, uh, malaki yun, no? Uh, o, malinaw, overwhelming majority yan sa pamamagitan lang ng impeachment trial, uh, uh, masesettle ito.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Sangayon ng Department of Health na i-regulate o kaya ituloy ipagbawal ang online gambling sa bansa. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, isang mental health issue ang pagkalulong sa online sugal. May epekto raw ito sa kakayahan ng isang tao na magtrabaho at maaari din daw magdulot ng kapahamakan sa ibang tao. Binigay niyang halimbawa ang nahulikam na tila pagsusugal ng ilang driver habang nagmamaneho. Una nang inihain sa Kamara ang pagbabawal sa online gambling dahil sa masamang epekto nito sa mga Pilipino.
Kung ako tatanungin, strictly regulate or if possible, i-ban na nato. Ang bad effect ng gambling is habit forming at behavioral. Addiction to gambling is a mental health problem.
Sinuspinde ng siyam na pung araw ang lisensya ng Transportation Network Vehicle Service Driver na nagtangkang manaksak ng pasahero ayon sa Department of Transportation. Sa kuha ng C C T V ng Barangay two ninety-three sa Maynila, kitang bumaba ang dalawang pasahero mula sa isang T N V S. Sunod na bumaba ang driver para iabot daw ang sukli. Maya-maya bumalik ang driver sa kotse at kumuha ng kutsilyo sa kainambahan ang lalaking pasahero. Itinulak palayo ng babae ang kasama niyang lalaki at may iba na ring umawat kaya umalis ang T N V S driver. Ang away nagsimula sa loob ng sasakyan dahil sa maling lugar umano inihatid ng driver ang dalawang pasahero.
Bakit niyo po pinin? Ay, bakit po kayo nag-aano sa akin? Eh, na kaya nga po may maps nga po kayo.
Kaya tanong ko nga kayo sa'yo, ma'am, di ba?
Nagkamali naman, nagkamali lang naman parehas,
Hindi ko.
O, di ba? O, yun nga eh.
kuya eh. Okay na yun. Huwag ka na magsasalita ng gonggong.
Para kayong ano eh.
Ano? Parang ano?
Alam mo problema mo, pre.
Oh!
May problema ba?
Kuya!
Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, posibleng makansela ang driver's license ng T N V S driver kapag napatunayan nagkasala. Sa InDrive ride-hailing app, ipinadala ng Land Transportation Office ang show cause order sa driver dahil doon nag-book ang mga pasahero. Sabi ng InDrive ride-hailing app, hindi pa sumasagot ang driver. Nakaban na rin daw sa kanila ang driver dahil sa pag-iwas niya sa investigasyon. Inalarma na rin ang iba pang ride-hailing apps kung saan din konektado ang driver. Samantala, nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development sa pagtugon sa mga posibleng maapektuhan ng Bagyong Crising. Ayon sa D S W D, mahigit tatlong milyong family food packs ang nakahanda na sa iba't ibang lugar sa bansa. Bukod dyan, handa rin daw ang iba pang gamit gaya ng hygiene kits, sleeping kits at water containers. Patuloy rin ang monitoring ng ahensya sa pagkilos ng bagyo at sa mga lugar na posibleng maapektuhan.
Samantala mga kapuso, sa ating pagbabantay bagyo, makapanayam natin live si Benison Estareja, weather specialist mula sa PAGASA. Mister Benison, good morning po.
Good morning, Sir Anjo.
May naiulat na po bang storm surge sa mga sandaling ito tsaka saan-saan pong lugar itinaas ang storm surge warning?
Uh, so far po yung storm surge warning hindi pa naman siya in effect, uh, knowing na ito ay tropical depression pa lamang. But then, the moment po na maging tropical storm, itong si Tropical Depression Crising, eh, most likely po maapektuhan or mabibigyan natin ng warning itong mga nasa may silangan po ng Luzon. Kabilang na dyan yung uh, mga coastal areas po dito sa may Cagayan Valley. And then, hindi rin natin inaalis yung chance sa pag bumaba pa ng bahagya yung track ng bagyo is maapektuhan din po yung coastal areas po sa Catanduanes.
Nasaan na po sa ngayon no, si Bagyong Crising tsaka anong mga lugar po yung pinaka-apektado nito?
Huli pong namataan as of four in the morning, si Tropical Depression Crising, five hundred thirty-five kilometers po silangan ng Juban, Sorsogon at may taglay na hangin na fifty-five kilometers per hour malapit sa kanyang sentro at may pagbugso hanggang seventy kilometers per hour. At mabagal itong kumikilos west-northwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. At base po sa ating latest track, within the next twenty-four hours po ay mananatili pa rin ito sa may Philippine Sea, sa may silangan po ng Luzon. And then possibly bukas ng hapon hanggang gabi ay maglandfall po ito dito sa may area po ng Cagayan, um, sa may northeastern portion po of Cagayan. And then eventually po, pagsapit ng Saturday ng madaling araw ay uh, kikilos ito pakaliwa. Maaaring bagtasin po ang natitirang bahagi ng Cagayan, Apayao, Ilocos Norte at mag-emerge po dito sa may West Philippine Sea pagsapit po ng Sabado ng hapon or gabi.
Mister Benison, inaasahan pa bang lalakas itong si Crising tsaka pinalalakas po ba nito, inihila nito yung hanging habagat?
Yes, um, knowing po na ito ay nasa mainit pa na karagatan, we're expecting na lalakas pa ito. Possible nga within the day maging tropical storm category po ito and then magkaroon ng international name. And then by tomorrow or sa Saturday is possible naman po na maging severe tropical storm uh, habang ito'y nasa may northern Luzon. So nasa middle part of category po ito ng, ng isang bagyo. As for the enhancement, sa ngayon po hindi pa siya gaanong uh, nagpapalakas po ng habagat. But then the moment nga na lumalakas ito bilang storm or severe storm is possible na mag-enhance ito ng habagat dun sa mga areas na malayo po dun sa bagyo, kabilang na ang uh, Central, Southern Luzon, lalo na itong Mimaropa, Western Visayas, Negros Island, down to Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region. Malakas po yung ulan.
Saan-saan po kaya magla-landfall itong si Crising?
Uh, base po sa pinakahuling track ng PAGASA, possible siya maglandfall dito po sa may uh, Cagayan, sa may mainland Cagayan, hanggang sa mag-emerge nga po dito sa may Ilocos Norte. But then considering na meron pa rin tayong possible changes sa track ng bagyo, posibleng bumaba pa ito ng bahagya at maglandfall din dito sa may parteng Isabela or umangat ng bahagya papunta naman dito sa mga isla ng Babuyan.
Maraming salamat at magandang umaga po, Mister Benison Estareja, weather specialist mula sa PAGASA. Ingat po kayo.
Salamat po, ingat.
Taong twenty twenty-eight, target ng Administrasyong Marcos na pasinayaan ang Phase one ng Metro Manila Subway. Matapos ang matagal na pagkakatenga, nagagamit na sa linya ng M R T three ang ilan sa Dalian trains na binili ng gobyerno noon pang twenty fourteen. Narito ang aking unang balita. Isa ang tren na ito sa apatnapu't walong Dalian train na gawang China at binili ng Pilipinas sa kabuang halaga na three point seven six billion pesos. Matapos matenga ng ilang taon, ipinagmalaki ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. Magagamit na ang tatlo sa mga tren na kaya raw magsakay ng mahigit isang libong pasahero kada isa.
Tiniyak natin na kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito ay gawin na natin.
Dati nang pinuna ng Commission on Audit ang pagkakatenga ng Dalian Trains na binili noong twenty fourteen at na-deliver noong twenty fifteen hanggang twenty seventeen. Ang target, maitaas ang kapasidad ng M R T sa eight hundred thousand pasahero para mabawasan ang siksikan. Pero lumutang kalaunan ang isyu ng compatibility sa mga Dalian train. Kabilang dito ang bigat ng mga tren na hindi raw akma sa riles ng M R T three.
The reason why uh, we don't like to operate uh, those trains at this time, no? Uh, kasi posibleng uh, maging mas mataas yung maintenance cost, no? Uh, yung maintaining also the rail, uh, the rail line, no? Uh, might be affected also, no? It can result to higher operating costs also.
Sabi ngayon ng Department of Transportation, binago na ng manufacturer na C C R C Dalian ang mga tren para maayos ang compatibility issues. Wala raw ginastos dito ang gobyerno ng Pilipinas. Inaudit din ito ng isang German firm at nagsagawa ng safety checks ang kasalukuyang maintenance provider ng M R T three na Sumitomo Corporation. Sa tulong nila ng Dalian Trains, inaasahang mula sa apat na minuto ay magiging dalawa't kalahating minuto na lang ang pagitan ng dating ng mga tren.
Ngayon pa lang, three trains na tatlong karwahe. So, nine nitong cars na ito. Doon sa forty-eight, tuloy-tuloy natin na titignan at titi-, at gagawan ng paraan para naman magamit.
Inilunsad ang Dalian Trains kasabay ng pagsisimula ng fifty percent discount para sa senior citizens at persons with disability sa M R T three, gayon din sa L R T one at L R T two. Kaya si Noel Manzano na dating sixteen pesos ang binabayaran mula Santolan patungong Boni, eight pesos na lang ang pamasahe.
Malaki pong bagay po yung senior po. Sa I D, malaki pong bagay po sa akin.
Nauna nang inanunsyo ang fifty percent discount para sa mga estudyante simula nung nakaraang buwan.
Yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang P W D, mga senior citizens, ay talaga naman eh, kailangan ng tulong natin dahil, uh, eh, very limited ang kanilang income.
The cost to government Is not that much compared to the tremendous benefit for students, our P W Ds, and our senior citizens.
Ayon sa D O T R, pinag-aaralan ang pagbibigay ng diskwento sa iba pang uri ng transportasyon sa buong bansa. Binisita rin ng Pangulo ang construction ng Metro Manila Subway na may paghuhukay na mula Ortigas hanggang Camp Aguinaldo. Ang Phase one nito mula Valenzuela hanggang Ortigas, pinapahabol ng Pangulo na mapasinayaan sa pagtatapos ng kanyang termino.
Ngayon, pagka nabuo na ito, ang travel time mula sa Valenzuela hanggang sa airport ay sa kasalukuyan mga dalawang oras yan eh, dalawang oras kalahati. Kaya mababawasan yan hanggang mga forty minutes na lang.
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Kinumpirma ni Senador Bam Aquino na posibleng umanib siya at si Senador Kiko Pangilinan sa mayorya ng Senado. Sa kanyang programa sa radyo, sinabi ni Aquino na kailangan nila kasing makuha ang mga gusto nilang komite sa Senado. Kahit naman daw mapunta siya sa majority bloc, mananatili siyang independent. Kalyado pa rin naman daw siya ng Liberal Party at Akbayan Party. Si Pangilinan naman sinabing magbibigay siya ng pahayag tungkol dito sa July twenty-eight sa pagbubukas ng twentieth Congress. Sa isang Facebook post, sinabi niya na ang ipinangako niya noong kampanya ay pababain ang presyo ng mga produkto at palakasin ang agrikultura. Ito raw ang magiging batayan ng kanyang desisyon at hindi ang pansariling interes. Para kay Senador Risa Hontiveros, na nag-alok kina Aquino at Pangilinan na bumuo sila ng independent bloc, walang samaan ng loob kahit hindi ito mabuo. Sinabi rin ng senadora na bukas siyang umanib sa tinatawag na Veterans Bloc.
Ngayong kabi-kabila na naman ang baha dahil sa madalas sa pagulan, tignan natin ang ginagawa hakbang ng otoridad para maibsan ang problema. At live mula sa Maynila, may unang balita si E J Gomez. E J.
Ivan, ngayon tag-ulan na nga, maraming lugar dito sa Maynila ang mabilis na binabaha. Para maibsan yan, may mga hakbang na ginagawa ang lokal na pamahalaan gaya na lang ng pagbubukas ng floodgate at pag-install ng trash traps sa mga waterways. Nakaranas ng pag-ulan ng ilang bahagi ng Maynila kagabi. Mabilis na bumaha sa mga kalsada mula Quezon City patungong Espanya. Gutter deep naman ang baha sa Taft Avenue corner U N Avenue. Yan ang karaniwang eksena sa Maynila tuwing umuulan o di kaya naman may bagyo. Bilang tugon, pansamantalang binuksan ang isang floodgate sa bahagi ng Maynila Yacht Club ngayong may bagyo para raw bumilis ang daloy ng tubig papuntang Manila Bay.
Nag-install din ng trash traps para masalo ang mga basura at maiwasan ang pagbabara. Plano rin daw na palakihin ang kapasidad ng treatment plant. Idurugtong din ang mga drainage ng Maynila sa drainage ng M M D A batay sa Drainage Master Plan na inaprubahan na ng Manila City Hall. Magkakaroon din daw ng paghuhukay ng mga imburnal sa Maynila para mas maraming tubig ang mapadaloy rito. Ilang residente ng Maynila ang nagkwento ng perwisyong nararanasan nila tuwing bumabaha sa kanilang lugar. Narito ang kanilang mga pahayag.
Pagka malakas ang ulan, pag bumaha, etong D P W H siya yung nagpapahigop sa lahat ng tubig. Pagkatapos ng ulan, wala na pong baha dyan. Alerto po sila pag bumabaha. Umaandar po yung makina, inihigop po yung tubig, papunta po sa dagat.
Ang magiging problema lang, yung basurang itinatapon sa dagat nila. Tumatambay dito. Kaya kami mga uh, bangkero dito, nagbo-volunteer. Ang basura ay hindi naman galing dito, galing din sa ibang sa ibang lugar na pumapasok dito, na napupunta sa Dolomite dito, yan dito, sa kuan. Kaya yan ang problema ng Manila Bay.
Pag maulan po, wala kaming makuha, maalon, wala kaming hanap buhay.
Kumusta pagka ano, baha?
Baha, wala din, ganun din. Wala talaga. Oo, wala talaga. Walang customer, walang tao kasi wala naman, walang bibili sa amin. Inaalis namin pag alam namin mataas ang tubig kasi maapektuhan din po yung mga paninda namin. Nilalagay na namin sa balde. Tapos itatabi.
Ivan, nandito tayo ngayon no, sa isang bahagi nitong kahabaan ng Roxas Boulevard dito sa Maynila. At uh, ito yung isa sa mga lugar na talagang mabilis or mataas o yung, yung, yung pagbaha no, tuwing may pag-ulan kahit hindi pa nga yan bagyo. Sabi ng mga nakausap natin, no, ang talagang problema daw dito sa lugar ay yung uh, baradong kanal at yung mga tambak na mga basura na sana raw no, talagang masolusyonan ng pamahalaan. At very quickly, yung mga babiyahe po dito, no, tatahakin itong Roxas Boulevard sa mga oras na ito po ay uh, medyo may traffic na. Yan ang unang balita mula po rito sa Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Heartwarming ang reaksyon ng isang lalaki nakatanggap ng kanyang best birthday gift. Simpleng sombrero ang isa sa natanggap ni Melo Javier sa kanyang kaarawan. Priceless naman pala ang kaikibat nitong mensahe na siya ay magiging lolo na. Matagal na raw siyang humihirit ng apo sa kanyang anak na si Carl at manugang na si Doc Rica. At bilang pasalamat, itinuloy na ni Lolo Mel ang kanyang pangakong mag-serve sa simbahan. Mahigit one million views na ang reaksyon na sa video na yan online.
Si Kapuso Drama King Dennis Trillo raw ang favorite na katrabaho ni Sparkle Oppa Kim Jisoo sa G M A Prime Series na Sanggang Dikit for Real. Ano naman kaya ang reaksyon dyan ni Kuya Dennis?
He's a really professional and very sweet. And some way he's kind of funny and yeah, he's good actor.
Magaling siya mag-adjust at makisama sa mga sa mga katrabaho niya. Masaya kasi naka ano, naka-adapt siya dito sa sistema ng mga Pilipino kung paano paggawa ng mga teleserye.
Abangan din daw ang TikTok collab ni na Dennis at Jisoo.
Si Jisoo na napapanood na bilang isang hired assassin sa series, aminadong nagkaroon ng adjustments dahil kaiba ito sa karakter niya noon sa Black Rider. Gabi-gabi, susubaybayan sa G M A Prime ang Sanggang Dikit for Real, eight fifty p m pagkatapos po ng Encantadia Chronicles Sang'gre.
Samantalang cutie baby photos incoming! Dahil nag-share ng bagong photos ng kanilang baby boy, sina Kapuso stars Mikael Daez at Megan Young. Sa Life Lately Instagram post ni Mikael, enjoy sa pagiging first-time parents ang dalawa with baby Leon. Si Mikael talagang embracing his boy dad era. twenty twenty nang ikasal sina Megan at Mikael at nitong May isinilang ang kanilang anak na si Leon.
Oh. Ala, ang cute!
Ay, sus!
Ang cute! Grabe, nakakagigil naman yan! Nanggigigil din ang netizens sa kwelang bonding ni Iya Villania at kanilang baby number five. Sa video kasi dinig ang halakhak ni Baby Anya Love habang pinanggigilan ni Mommy ang kanyang kilikili. Ang caption ni Drew Arellano, nagpapiestahan, napagpiestahan ng nanay February this year nang ipinanganak ang newest member ng Arellano family.
Sobrang cute!
Ang
Kagigil! Samantalang anim na buwang suspendido sa pagmamaneho ang British actress na si Emma Watson. Kaugnay yan sa speeding violation niya noong Hulyo ng nakaraang taon sa England, United Kingdom. Sa ulat ng Reuters, nahuli si Emma na nagmamaneho ng sasakyan sa bilis na thirty-eight miles per hour. Sa kalsada ng, sa kalsada sa Oxford na may speed limit lang na thirty miles per hour.
Pinagbabayad ang aktres ng mahigit one thousand pounds na multa o katumbas ng halos eighty thousand pesos. Hindi siya dumalo sa isinagawang hearing kaugnay sa violation. Walang pahayag ang aktres.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.